Ayan na po ang ating nilagang baka. Luto na po. Yan ang masarap na ulam natin ngayong tanghali. Nilagang baka na mayroong mais at patatas, carrots. Sige po, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat po. Magandang magandang umaga uli. Para sa lahat ay nagpapasalamat po sa lahat po ng mga viewers ko at sa mga silent viewers. Papasalamat po sa lahat po sa mga sumusuporta po sa aking channel. Ito, maglalaga po tayo ng baka. Yung baka naman, yan yung may kasamang taba-taba. Ayan po yung lulutuin natin ngayon. At ito po yung ating mga sahog. Mga idol, meron po tayong tatlong patatas. Ayan, nakita nyo. At meron po tayong dalawang carrots. Yan po yung mga sahog po natin ngayon sa ating ano, at meron po tayong luya. Hindi po nawawala yung luya dahil sa pampatanggal po ng lansa yan. At ang ating isang sibuyas. Ayan po, ilalagay po natin. At ito po magiging gulay natin. Bista pechay, ano to, kalimutan ko na ang pangalan. Ayan, po sa ano natin na mga sasahog po natin ngayon yan. Kaya ito, lagyan natin na hintayin lang po natin lumambot na itong ating pinapalambot na laman ng baka. Yung mamaya pakita ko po sa inyo pag sinahugan na po natin ang ating baka. Ito, lagyan. Yan, lagyan ko na po siya ng sibuyas tsaka luya. Ito to, lalagyan po natin siya ng mais para masarap yung ating nilagang baka. Ito po, mais. At ito po yung mga patatas natin, mamaya po ilalagay pag malambot na po yung ating mais. Bago natin ilalagay yung ating baka, ay ating patatas. O, takpan muna po natin. O yan. Lagyan na po natin itong ating mga sahog na patatas at carrots. Yan, lagyan na po natin ang ating carrots. At yung patatas. Ito po yung patatas.
Para ano. At titimplahan natin ng konting patis. At tatakpan uli natin, hintayin po natin lumambot po yung ating mga carrots at saka yung patatas bago natin titikman. Yan, tignan na natin. Okay na yung patatas. Ayan, okay na. Ayan na po yung nilaga natin baka. Ayan po yung baka natin. Ayan po. Yung mga mais. Ayan ang masarap na nilagang baka. At ito, ilalagay na po natin ang ating gulay. Yung mga po ng kaserola na natin. At lalagyan na rin po natin ng konting asin. Kasi kanina may patis na yun, asin naman lalagyan natin konti. At konting pampalasa ng vetsin. Konting vetsin lang po. Yung ibang gulay, maya-maya na natin ilalagay yan kapag yung naano na ito. Sahog pa lang, ang dami na eh. <laughs> Dami na sahog. O, takpan natin uli para mamaya balikan na lang po natin. Yan, tingnan na natin. Okay na po. Tikman na natin ang lasa kung ayos na.
Ayos na ayos na po yung lasa. Sarap na po nito ating nilagang baka. Ayan, oh. Na merong mais at carrots. Ayan po, ito na po ang ating nilagang baka. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po. Sana po ay suportahan ninyo naman ang aking channel na si Gàto Vlog 220.